mga opisyalis na nabubunyag ngayon. Siguro po yung salitang walang o oh, halang ang kaluluwa ay isang understatement. Eh. Ang gusto ko pong malaman ngayon, bakit po kaya sila ganun kalakas ang loob? Bakit parang hindi na po milyon eh? Bilyon-bilyon na po ang naipatatalo at hindi naman po nila pera yun. Pera po ng taong bayan. Mr. President, Ganun po ba kaya kalakas ang loob nila na sila-sila lang, mga contractors at saka yung mga opisyalis na yon? Wala po kayang mga politiko sa loob o sa, sa, likod nila? Sana po matukoy yung tunay na mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon na ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa magitan ng emisary ng abogado ng Diskaya, Mr. President, meron po palang isang congressman, kanina pong nag hearing sila, nakausap yung abogado ng Diskaya, kailangan eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat mako-content kayo. Nasa akin po yung text message, Mr. President. Sa mga kapid, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yun. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naumpisan na yung mga contractors, naumpisan na itong mga kawani at opisyalis ng TPWH na talagang kandidato na po talaga sa impyerno, matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Jose Cabral na sila po yung sindikato dito para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po, Mr. President. Salamat po, Your yeah. Honor. Maraming salamat po rin uh, sa ating uh, uh, distinguished gentleman from Tarlac and the Republic of the Philippines. Thank you. Senator uh, Alan uh, Peter Caetano, the erstwhile uh, Minority Leader is recognized. Mr. President, future. Uh, hindi pa naman but thank you future, for that. Future. And uh, May I ask uh, one of my mentors, uh, Senator uh, Lapson, if I can ask a few questions. Willingly to the uh, gentleman from uh, Taguig and uh, the Republic of the Philippines. Thank you po. So let me start with the biblical principle and why I agree with you, uh, Senator. No, Kasi sabi po sa Bible, it's not enough to do good, we have to prevent evil. Hmm. So I'm happy that uh, despite na mas pinipick up talaga ng ng media in general, whether social media, try media, yung expose nyo like last time, you took the time to go through the various laws and to remind us, kasi syempre ang common thinking, na naman nangyayari dyan, na well to them, no? but I do appreciate it. Kasi nga, it's not enough na ma-expose, it's not enough na may solusyon, ito tama, yan ang hinahanap. Kailangan talaga may managot. Um, and I was thinking about it kanina, Senator, kasi kaya ako nasabing mentor nakasama kita nung gusto nung panahon ng cheating. Uh, hello, Darcy. So ngayon, parang hello. Darcy. Uh, hello, Darcy naman po ba to <laughs> Basta yung, or you no know, ano yung sine? Hello, goodbye. Huh? Hello, love, goodbye. Parang hello, may kontrata. Love kong gawin to, tapos goodbye, wala pa palang ginagawa, nabayaran na, no? Um, So yung first question ko, uh, Senator, is related to yung sinabi ni Senator Villanueva na if you cannot convince them, confuse them, so mukhang ang strategy uh, at narinig ko na to ha, ah, even before the speeches, na pagka nilabas nyo to, dadamay ko na lahat. So ang problema natin ngayon, sinong totoo at hindi. So first question ko, Senator, are you in favor na yung klarong-klarong involved simulan na yung kaso sa kanila. Uh, definitely, and I hope the will of justice will grind uh, more quickly this time. Kasi habang nakakulong sa atin, custody, no? nasa custody natin si President Hernandez dahil na-contempt siya kahapon, eh kung mabilis lang sanang mga file ng kaso, no? Uh, Hello. starting with a complaint to be filed before the Ombudsman or the Department of Justice, ang ah, mabilis po rito yung malversation through falsification. Kasi kung plunder po yung ating ipapile, eh, alam mo na natin, 10 taon, 12 taon, tapos may speedy trial pang i -invoke. So kung malversation, mas mabilis kasi ang threshold amount is more than 8.8 uh, million. No na po ito. Of course, uh, uh, naipen na po ito ng isang retired uh, Supreme Court Chief Justice at ito yun yung umiiral hmm. na batas na kung saan mas madaling i-prove eh. Kasi tulad dito, malinaw na kulang-kulang yung pirma, hindi naman kompleto, mga litrato, talagang halatang pinagsipay, eh, swap na swap po and uh, I would say open is that case kung ipapile. And I intend to submit as I already promised, no, committed to him, to Secretary Vince Dyson, uh, lahat po ng aming nakalap, lahat ng dokumento, lahat ng attachments, eh, ibibigay ko sa kanya para kung uh, ma-constitute na yung independent commission. Hmm para magpa-file ano I, I think they're just uh, waiting for the issuance of the uh, executive order para nang sagan ma-transmit na agad at masimula na agad yung pagpapail ng uh, complaint ano kasi hindi rin madali medyo process yung preliminary investigation kung ombudsman man yan baka mame idan pa sa fact finding investigation hindi agad-agad mag-PI hmm. so yun po yung ating uh, problemang hinaharap na kaya nawawalan ng gana yung ating mga kababayan sa tagal yes Actually, Sir President, nasagot mo na rin yung susunod kong tanong, which is, um, well, technically, no, which is, um, will you be in favor of a uh, partial uh, committee reports? Kung klarong-klaro, uh, kasi nga may sistema na rin ang ombudsman na pagka nang galing sa Senado o, o House. No? So I, I know it's fraught with dangers and you don't have to answer me now. But just to your point, di ba na if the investigation takes us till the end of the year sa dami at saka pa tayo mag-committee report, may pangalawang debate dito sa committee report. Pero halimbawa, may nakita na kayong, uh, as of now, Mr. President, ilan po yung nakita nyo na na ghost na klaro? Napakarami sa Bulacan po. Hindi lang namin na sinama. Ang bilang namin, mga tatlong po eh. So, so for example lang, Mr. President, no? let's say sa tatlong po yon meron apat limang anim na tao na napaka-clear. Let's say yung pumirma na completed uh yung uh, yung contractor tapos for example um kung may cover report na lumabas sa cover report na yon na completed eh dey, pwede rin kung wala pa namang cover report dey, hindi naman kasama yon but uh, ang point ko Mr. President is that uh, kasi pag yung klarong-klaro na guilty or at least the evidence is overwhelming that will also help us get direction. Pero kung hihintay natin ilan, eh paano kung ang involved dito, isa libo, dalawang libo, limang tao, guguluhin lang po nila eh. Yes, uh, Mr. President, uh, that, and that is not without uh, President, no? Yes. Dahil nagawa na natin ito eh. Nagawa tayo, yung committee, uh, yung uh, committee, nagsagaw, nag-submit ng uh, partial, at ito'y pinag-usapan natin sa plenaryo, at nung na-adapt, eh pwede natin ipadala Here. sa ombudsman or sa DOJ. And, and, Mr. President, it will not affect the case. So, it will not affect So me meaning head. if we find out later on that there was a legislator or a secretary or a undersecretary involved, you can still file the case. Kasi ang masama po, di ba, kung final na natin ngayon laban sa limang tao, tapos bawal mo na i-file against tatlong tao, yung tatlong tao na yun ay mastermind, then we agree it will be a partial uh, uh, whitewash. Pero hindi. this is not the case uh, here. Eh. No, the case here is that you, if in the course of investigation, may lumabas na equally as guilty or mastermind or accessory um, or or uh, accessory after the fact, pwede pa naman pong kasuhan yon. Yes, Mr. President. As long as kompleto resibo, hmm. kasi mahirap yung sabi-sabi, turo ka ng turo, asan yung prueba mo? That's right. Hindi and, ba? and that's part of the confuse them. So, one of the effects of today of naming two senators, uh, burain ko muna yung pangalan ng dalawang senador. Sabihin natin hindi sinabi yung pangalan ng dalawa, sabihin natin hindi kilala. May chilling effect din yun eh. Para bang sinasabing, Oy, pag nag-ingay din kayo at nag-imbestiga din kayo sa Blue Ribbon dito, ipapangalan naman namin kayo. Di ba? Eh, ang daling magpangalan ngayon. And I'll go beyond, pinangalan ka na tumanggap. Ngayon parang lumalabas is, nag-advocate ka lang ng isang proyekto or yung for, for example no if a state university now suddenly has um a building what if ikaw yung presidente wag nang congressman o senador ikaw ay pangulo ng uh, university na yon at gusto mong itayo yung building parang may implication ka agad na kasama sila sa kalokohan eh paano ko yung building na yon na inspect wala rin namang mali so nakikita ko po na yes we have to be thorough But tama po kayo na pag walang resibo uh, in fact umaabot nga minsan sa yung walang resibo na nagbabanggit ng project pero hindi man sinabing may problema sa project na yon. Yeah, speaking of a chilling effect, Mr. President. I remember no, just according to me noong uh, yung na policy issue exploded right in our faces, ako pa hindi tulog ko noon. Kasi wala naman po akong pork barrel. So, mahimbing na mahimbing ang tulog ko. Hindi ako nag-aalala na kinabukasan. Pagbukas ko ng dyaryo, makikita ko yung pangalan ko doon. And, uh, and, similarly, in this particular issue, eh pag ako po naturo, eh, baka manghabol ako ng taga. well, well unang-una, -una, Mr. President, um, alam naman po natin relationship natin dalawa. We don't always agree, but you've always uh, looked over my back then. Uh, I hold the record of the fastest to be confirmed because of you and of course uh, the Senate President sa DFA. But alam niyo, Mr. President, unfortunately, gusto ko man matulog po kayo na mahimbing pag tinanggap niyo yung trabaho niyan. Kasi natandaan niyo po nung Napoles, may umiikot na abogado o may hmm. mga umiikot noon na parang pag hindi kayo nagbigay, isasama kayo sa listahan. I like you, matahimik ang um, maganda tulog po. Bakit po? because medical ginagamit ko po noong time na yon yung yung pork barrel pero panay medical assistance and walang cash uh, hindi ako naglagay sa kahit anong NGO sa kahit anong uh, so mahi, ma, ma, ano ma maimbing ang tulog but then before mag-end yung hearing natin may nilabas naman sila walang project walang advance pero natulungan ko sila <laughs> So, big, pwedeng biglang may mag-appear dyan na sabihin si Senator ganito, si Congressman ganyan. Pati Presidente, pwedeng sabihin, actually, nagbigay ako ng election dyan. And because walang resibo, the reality could be true or yeah. or not. So, I'm, I'm just happy that we discussed that. Uh, I'm not saying they're confusing us. I'm just saying it can be done. Which goes to the second, my second to the last point, Mr. President. I thank you for the very comprehensive list of laws kung pwede lang po ako magdagdag ng isa. Sige po. Kasi the benefit po of uh, having a Senator Lacson is he was a, uh, not only an ordinary policeman, a chief PNP, and also, what was the official de designation sa PACC? Uh, uh, chief po. Chief, chief, ng, Chief ng no? presidential anti organization So yung build-up, yung investigation at build-up, likha sa inyo. Kasi sa ibang trial lawyers, lalo ko hindi ka naging prosecutor, alam mong guilty pero walang build-up eh, walang investigation eh, no? So I'd like to bring to to point uh just like Senator Villanueva by tatanungin ko sana to actually sumulat ako kay Chairman Marculeta sa Blue Ribbon na mag-attend ulit ang HEPE ng BIR at kasi nabasa ko sa diaryo nilowa na daw nila yung mga contractor ngayon but nung araw po isang lowa lang sa isang taon ngayon tatlo po o apat pwede so maraming nagrereklamo na tuloy-tuloy yung mga lowa So gusto ko sanang malaman, kaya sumulat ako, pinapacheck ko sa staff ko kung sumagot ang BIR. In the last three years kaya, etong nakakakuha ng bilyong-bilyon, na-issuean kaya to ng LOA ng BIR, ng regional directors? And if yes, ano yung resulta? Kasi kung ghost, Mr. President, diba, um, makikita mo sa audit eh. Ang point ko, Mr. President, gusto ko idagdag yung Al Capone theory. Oh. Na pag hindi mo mahuli sa murder, sa smuggling ng alak, sa prostitution, sa smuggling, pero kitang-kita yung pera, pwede din natin idalihin yan sa tax evasion. Yes, I fully agree, Mr. President. Uh, ang problema, as pointed out by uh, our Senate President during his interpellation, uh, sinabi niya merong isang uh, contractor, ito yung Alpha and Omega, and may kaso na sa Court of Tax Appeals, mayroon niyo pa uli ng pick-up, yung kanyang uh, lisensya. So how how can you reconcile kung hindi systemic yung corruption eh I don't know what is yes. ano? No I I agree but someone we know very well commented uh and and was congratulating you but sabi din niya o tandaan natin hindi lang DPWH marami pang iba I think nabanggit niya BIR siya nagbanggit hindi ako but ang point ko if we really want to get away with if we want to um if we want them to get away we do not address the culture and i think this has been your life's work not only to expose but to that, that's why i'm uh, true yeah